Sumainyo ang Espiritu, biyaya, kapayapaan, at karunungan mula sa DIOS Ama ng ating Panginoong JESUS CRISTO, mga biblical na kapatid kay KRISTO. Ang pinakamapanganib na profession o higit pa na matatawag o highest calling ay ang kristiyanismo, sapagkat hindi lamang sila desipulo o tagasunod ni KRISTO, sila ay mga anak ng DIOS o lingkod din ng DIOS, dahil ang patutunguhan natin bilang mga pag-aari ng DIOS ay isang lugar sa bahay ng DIOS sa langit. Hindi pwede yung sampay bakod o haligi ang pananampalataya natin, bagkus dapat pananampalataya natin ay gaya ng sa mga haligi sa bahay ng DIOS gaya nila Apostol Pedro, John, James, at iba pa, gaya naman din ni Apostol Pablo na apostol natin sa mga hentil, na ang pananampalataya ay mahalaga pa sa pilak o ginto na ang katapusan nito ay kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Basahin po natin ang katibayan. Isang Peter one seven. Pito. Upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni JESUS CRISTO. Unang Pedro one nine. Siyam na tinatanggap ang wakas ng inyong pananampalataya, maging ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa.
Jude one three. Mga minamahal, samantalang ako'y totoong nagsisikap ng pagsulat sa inyo tungkol sa malaganap na kaligtasan nating lahat, ay napilitan akong sumulat sa inyo na inaaralan kayong makipaglabang masikap dahil sa pananampalataya na ibinigay na minsan sa mga banal. Kaya ang faith natin ay bigay sa atin o tinanggap lamang natin. John fourteen one seven. Jesus said to his disciples, "Don't be worried. Have faith in God and have faith in me." Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag kayong mag-alala. Sumampalataya kayo sa Diyos at manampalataya kayo sa akin. Ibig sabihin din ay maniwala tayo sa Diyos at kay KRISTO. Kahit na maging Muslim ang marami, Buddhist, Rizalista, atheist, worldly unbelievers, madna people o madlang people na nanonood ng noontime show, at iba pang samahang panrelihiyon sa ibabaw ng lupa, kayo forever. Kasi nga dahil baka hindi ninyo kayanin ang pamumuhay ng mga tunay na Kristiyano na pinagpapatay ng tabak, pinako sa krus, sinunog ng apoy, pinagbabato hanggang sa mamatay, at iba pa na hindi gumamit ng earthly weapon para gumanti hanggang kamatayan bago pumasok sa langit ng Diyos. Kasi bukod sa napakataas ng langit ay hindi kayang mapunta ang sino mang tao dito malibang dalhin ng Diyos, tama lang na unbelievers ang iba at hindi na maging Kristiyano kaysa hindi magseryoso o hindi magtiis ng para kay KRISTO, para kung mamatay ay isang impyerno lang dadanasin ng mga kaluluwa nila kung mamatay ang mga laman nila. Kasi kung ang mga Kristiyano kapag nagtagumpay tiyak langit ang patutunguhan, pero kung mabaigo, isinasa panganib natin ang ating mga buhay dahil dalawang ulit na impyerno ang mga daranasin natin o higit pa ang daranasin natin kapag namatay na ang mga laman natin. Marami ang tinawag ngunit kaunti lang ang pipiliin, at dahil hindi biro-biro o hindi madali kundi napakahirap talaga maging Kristiyano o sundalo ni KRISTO, kaya pinapayo ko tumanggi na kayo sa pananampalataya kay KRISTO kung hindi kayo handang magtiis, maging martyr at mamatay dahil sa salita ng Diyos. Kung ayaw ninyong umalis sa comfort zone sa pagsunod sa Diyos ay dapat tumanggi din sa pananampalataya, lalo ayaw ninyong sundin sa churches ninyo yung ginawa ng first century Christian churches sa Acts two forty-two to forty-six, baka ipagmalaki ninyo kasi na kayo ang nasa tama kahit naligaw na kayo dahil ibang ebanghelyo na ang tinutupad ninyo. Galatians six seven. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao, ay siya namang aanihin niya. Tayo bilang tao ay dapat sa Diyos lang sasamba at siya lamang ang paglilingkuran at bilang pagtanaw ng utang na loob sa Kanya sa pagkakalikha sa atin at tumatanggap tayo ng masasama at mabubuting bagay mula sa Kanya, dapat handa tayong mamatay o patayin dahil sa salita ng Diyos para rin sa atin ikasasakdal o perfection ito. Hebrews labing isa tatlumpu't lima to tatlumpu't siyam.
Kasi kung tatanggap tayo ng gatas ng sanggol pa tayo, dapat tatanggap din tayo ng matigas na pagkain o karne sa ating pagiging adult ages, lalo kung tumatanda na. May instance sa panahon ni Apostol Pablo ang ganito. Isang Timothy five eight. Datapwat kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya. Pagpalain nawa tayo ng ating Diyos Ama dahil kay KRISTO ang mga nananatili tumutupad sa tunay na perfect na ebanghelyo. Purihin ang ating Diyos ang Ama, magpasawalang hanggan. Amen.